So for today's vlog, dahil buong araw lang kami nasa loob ng bahay ay lumabas kami ni Sam para pumunta sa Atlas Supermarket para magtingin-tingin kung may promo ba sila.
Ket.
Dahil nga Sunday nung araw na ito ay isang linggo na ang nakalipas at ngayon lang ako nagkaroon ng time na mag-edit. Bago nga kami pumunta sa Atlas Supermarket ay idadaan na nga muna namin kila kuya yung naiwan nilang gamit sa bahay.
Dit.
Dahil nga malapit lang naman itong nilipatan nila kuya kaya idinaan na namin sa kanila.
Dahil.
Bago nga kami lumabas ay naligo pa kami kasi akala nga namin ay hindi na mainit. Pero konting lakad pa lang namin ay tagaktak na agad yung pawis namin.
Pero.
At fast forward, pagkatapos namin maghatid ng gamit nila kuya ay dumaan naman kami dito sa Al Ibda Supermarket.
Dahil.
Dahil napapaisip nga kami kung ano nasa loob nito kaya pumasok kami at nagtingin-tingin na kami dito. At pagkapasok nga namin dito ay makikita mo na may mga damit nga din sila or mga Shein items. At nagtingin-tingin nga lang kami dahil wala naman kaming bibilhin dito.
At.
At meron nga din sila dito mga grocery items tulad ng bigas, dilata, gamit sa bahay at mga personal care.
To. Pagkat.
Tapos nga namin dito sa Al Ibda Supermarket ay pumunta naman kami dito sa Atlas Supermarket. Pagkapasok nga namin ay dumiretso na agad kami dito sa mga damitan dahil baka meron kami makitang damit na pwedeng pampasok ni Sam sa trabaho. At habang namimili nga kami dito ay maliit ang kanilang size at isa pa dyan, di maganda ang tela ng damit nila.
At.
Dahil nandito kami sa Dubai na mainit ang panahon, mas prefer or gusto ko na malambot at presko ang tela na suot ko.
Dahil.
At di sa pag-iinarte guys, pero di talaga ako fan ng mga magagaspang ang tela.
Ko.
At halos nga ng mga damit nila ay magagaspang ang tela at tulad nga ng kakilala ko na magaspang din ang muka, chiris.
At.
At pagkatapos nga namin sa mga damitan nila at wala naman kaming napili ay dumiretso naman kami dito sa mga nakapromo nilang mga items.
At.
At hindi mo na nga rin mamimiss dahil meron nga sila dito mga Filipino foods or Filipino items.
At.
At kumuha nga ako dito ng Star Margarine dahil ito yung paborito kong palaman sa tinapay.
At.
Habang nagtitingin-tingin nga ako dito ay tinawag naman ako ni Sam para ipakita na meron nga silang nakapromo na mga Downy.
Ay. Pagdat.
Pagdating sa mga gamit dito sa bahay ay mura talaga ditong mamili. At meron nga ako dito nakitang panghugas ng pinggan, ipapump mo lang at lalabas na yung sabon.
At.
May kasama na din itong sponge.
At.
Dahil nga magbibake ako sa mga susunod na araw kaya nagtingin-tingin na ako ng mga gagamitin ko. At kumuha nga ako dito ng isang whisk at kumuha din ako dito ng feeler dahil 2 dirham lang naman siya.
Ko.
At kumuha din ako dito ng spatula dahil kakailanganin ko nga din ito.
At. To.
Pagkatapos nga namin magtingin-tingin at kunti lang naman ang nabili namin ay lumabas na kami. At by the way guys, magkaharap nga lang itong Day to Day at Atlas Supermarket dito sa amin. Kung nanonood ka ng mga vlog ko ay nakapag-vlog na nga ako nung pumunta kami ng Day to Day Supermarket.
Kung.
Kailangan mo lang talaga tumawid dahil nasa kabilang area siya. Dahil nga lumabas at naglakad kami ay nakaramdam kami ng gutom kaya dumaan na muna kami dito sa Metro Manila Supermarket para bumili ng merienda o makakain. Marami nga din sila dito mga street food at iba pang mga paninda.
In. Da.
Mamimili ka lang kung anong gusto mo dahil meron silang lumpiang gulay, kwek-kwek, fried na paa ng manok at marami pang iba.
Ba.
Umorder nga lang kami dito ng kanilang combo na may pansit with lumpiang gulay at umorder din kami dito ng kanilang halo-halo. At itong halo-halo nga ang pinaka nagustuhan namin dito sa kanila.
At. Da.
Duwas nga sa masarap ay marami pa nga siyang sahog.
Pag.
Pagkadating nga namin dito sa bahay ay kumain na agad kami dahil mas masarap nga siya kainin kapag mainit. Unang tinikman ko dito ay pansit pero to be honest guys, mas masarap pa ako magluto ng pansit, charis.
Unit.
Sunod ko naman na tinikman dito ang kanilang lumpiang gulay at i-rate ko nga ito ng 5 out of 10. Mas masarap pa kami magluto dito ng lumpiang gulay.
10. Hanggang.
Hanggang dito na lang muli ang aking mini vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye!